Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang Diyos na nag-aanyaya sa ating kanyang mga alibughang anak ay sumainyong lahat. Mga kapatid, ang mga palaspas na ito ay ginamit noong ating gunitain ang matagumpay na pagpasok ni Jesus sa Jerusalem. Noon inawitan natin siya ng papuri, kinilalang hari na bibilang sa lipi ni David. Tulad ng luntian ng sariwang palaspas na ito, ang ating pagbubunyi. Para noong tayo ay binyagan, handa nating sundin ang kalooban ng Ama dahil ito ang landas ng tinahak ni Jesucristo. Ngunit pagkalipas ng ilang panahon, ang pagbubunyi ay napalitan ng sigaw ng hatol na kamatayan. Naluoy ang dating luntian at pinanawan ng kasariwaan. Ang kabanalang dulot ng binyag ay pinarumi ng kasalanan. Ngunit may pag-asa pa, dahil ang natuyot na palaspas sa apoy ay dinadarang upang magkamit ng kadalisayan. Ang kasalanan ay sinusuko sa paghingi ng kapatawaran upang mabalik ang kabanalan. At ang kamatayan ay hindi ang may huling salita, kundi ang tagumpay ng pagkabuhay. Halina sa pagsusunod ng mga palaspas na ito, kilalanin natin ang tagumpay ng apoy na nagpapadalisay na pag-ibig ng Diyos. Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Juan sa mga tao na lumalapit sa kanya upang pabinyag, "Kayong lahi ng mga ulupong, sino ang nagbabala sa inyo upang tumakas sa kaparusahang darating? Ipakilala ninyo sa pamamagitan ng inyong pamumuhay na kayo'y nagsisisi, at huwag ninyo ipangahas na kayo'y anak ni Abraham. Sinasabi ko sa inyo na mula sa mga batong ito ay makalilikha ang Diyos ng mga tunay na anak ni Abraham.
Ngayon pa'y nakaamba na ang palakol sa ugat ng punong kahoy. Bawat punong kahoy na hindi nagkakaroon ng mabuting bunga ay pinuputol at inihahagis sa apoy. Ang mabuting balita ng Panginoon. Ngayon, susunugin na natin ang mga palaspas. Idalangin natin na sa pagdalisay ng apoy na ito sa mga palaspas, ay dalisayin din tayo ng Panginoon at makapagbagong buhay.
Opo, tigil-tigisa daw po. Sabi Rolly, akala ko dito susunugin kasi may mga sako pa.
Oo, akala ko nga, eh.
Pero wala pa, tinanggal yung mga sako.
Akala ko nga rin sabi ko di pati sako masusunog.
Oo, kaya nga sabi ko bakit naman.
Yun pala ganyan pala.
Ay, oo, unti-unti na lang. Kasi baka nga naman lumipad yung ano.
Ah, gano'n pala yun.
Oo, unti-unti.
Oo.
Uy, kuha kayong dalawa. Lahat eh. Oo nga, eh, pag madami. Dapat unti-unti. Bababa pa yung Dapat saka may ano, may pang ano, para hindi bumaba. Rudy, dapat di ba may para pang siksik, para igaganon siya, oh.
Ah, eh.
May bamboo o kaya kahoy.
Bababa na yan. Kaya lang puno, kaya ano.
Oo, punong-puno eh. Pero nakalabas naman yung iba, tingnan mo.
Hmm.
Oo, sayang.
'Pag mamamatay na ano, tututukan mo.
Dapat, eh, ano siya, pag ano. Yan, may pang ano siya dapat. Sayang kasi lumalabas eh.
Lagyan pa po kasi.
Lalagyan pa ng konti.
Mamamatay.
Mm.
Ang banal na tubig nawang ito ay magpaalala sa atin ng ating pakikiisa sa kamatayan at pagkabuhay ni Kristo sa sakramento ng binyag. Awitin po natin ang isang pananampalataya.